Hello guys. Tara, samahan ninyo ako mag-exercise. Ayan, kagaling, kagagaling ko lang dun sa takbo kanina. Sabi ang ganda ng ano, oh, flower. Hmm. Sino sasama? Tabi tayo. Hello, hello everyone. Magandang magandang umaga. Shout out. Yan eh. Kagaling ko. Ana, sino gustong sumama? Nagja-jogging ang inyong lingkod para sumiksi, para lumiit yung tiyan. Mm-mm. Sama kayo? Hello, hello. Good morning everyone. Ayan. Let's go. Mag-exercise tayo, magpapawis para mawala lahat ng taba-taba. Tapos yun, ang, yun na nga yung aking ano, tiyan, di pa rin mapaliit. <laughs> Ang hirap paliitin. Oo. Tara na. Mm. Iikot tayo guys. Ilang takbo na ako, hindi pa rin ako napawisan. Mm-mm. Hello. Samahan niyo ako guys. Para mag ano, sama-sama tayo magpaliit ng katawan. Para sumiksi. Para hindi tayo iwanan. Pag mataba tayo, iiwan tayo ng jowa natin. Mm. Ayan. Ming! Hello! Oy, bakit? Bakit? Hello? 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 Bakit? Ah? Bakit? Gusto niyong sumama sa akin? Gusto nilang sumama sa akin. Pinansin ako.
Yan. Hello! Buti pa yung pusa, pinansin ako. <laughs> Yan. Good morning, good morning, good morning everyone. Yan. Mm-hmm. Yan. Mm. Mga favorite ninyong bulaklak, oh. Pinakamatagal na halaman yun. Dumilit. Nagpapakita pa rin. Ang ganda nga eh. Ayan. Hello. Ha?
Uy, ano yan? Huwag ka naman dito maglitrato. Tumigil ka nga yan.
Sorry na.
Doon ka.
<laughs> Sorry na.
Mga tripod. Sige na, tigilan mo ako. Natin ko mag-asawa niyo.
<laughs> Nagulat ako. Imbes na mag-ano ako doon, nandun pala si ate. Ayaw niyang magpa-video. Ayun. Ayun, nandito ako ngayon sa ano. Hello. Papakit muna ako, guys. Ayan, laki na ng eye bag. O yun, pinawisan ako. Naglakad lang ako. Hindi naman ako talaga totally na ano, nagtumakbo. Naglakad lang ako, pinawisan na ako. <laughs> Mm. Hello, hello. Mm. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta ninyo, guys, ha. Mm. Mm-hmm. Sa mga tumatambay sa live ko, sa mga nagtatagal sa live ko, mga silent viewers ko, maraming maraming salamat po. Mm. Shout out pala kay, ah, kay Bishi, kay Bishi Jmar Vlogger, Ma'am Marilo Hinoyosa, si Ma'am Mitch Tubali, si Ma'am Telma, Ma'am Telma Vlog, ayan, si Idol Bernie Tapang na kaibigan ko. Happy birthday sa iyo, Idol. Happy birthday, Idol Bernie Tapang. At sa lahat ng mga ano tumatambay, Ma'am Eunice, Ma'am Dini, ayan, si Idol Singer, si Idol Lisongson T V, ayan. Mami Liberty M W A, Idol Boss Job, Lala Yumi Channel, si Ila, Ila Hamada, tapos si Rina ng Kambing. Ayan, sa lahat po nandyan na tumatambay, maraming maraming salamat po. Ganon din po kay ano, Just Mix Vlog. Ayan, sila, ano, hindi ko na maalala sino yung mga kaibigan ko na, na tumatambay doon. Nakalimutan ko si Arnold, Arthur Saban, si ano, si Ding Lilis. Ayun, mm, shout out din po kay ano, Gigaan. Mm. Tapos sino pa ba yung mga nandun? Nakalimutan ko. Mm. Oo, basta yung mga nakalimutan ko, oh, sorry. Pero maraming maraming salamat din po sa lahat. Ayan, sino-sino pa ba ba dun na tumatambay? Nakalimutan ko na. Si Saliram Gamer. Ayan sila. Sino pa ba yun? Nakalimutan ko na. Hindi ko na maalala. Sino pa ba? Mm, shout out, shout out, shout out po sa lahat. Mm. Sa mga hindi ko nabanggit ng pangalan, um, sorry po. Um, pero kayo pa rin ang ano, nasa puso ko. Si Idol, ano, si Idol The Guard Vlog. Ayan, lahat-lahat po nandyan sila. Maraming maraming salamat po. Ayun na nga, nandito na naman ako. Ayan. Ayan. Dito po ako nagti-TikTok. Dito po ako nag-ano, nagpe-Facebook, nagre-reels. Dito rin ako nag-ano, sumasayaw. Dito yung dito yung nagtrending yung aking video na reels. Oo. Dito ako umiyak. Dito ako iniwan. <laughs> Mm. Ayan. Hello everyone, magandang magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga. Ayan. Mm. O diba, inikot ko na lahat-lahat para para sa inyo. I love you all. Maraming maraming salamat po. Mm. Ayan. Si ano, si siya nga pala si Idol Idol Ma'am Skipping Tin, si Ma'am Teresa Colon Murata. Ayan. Si Lalab Murata, Murata Farm. Ayan, shout out. Mm. Ayan, sa lahat po na nandyan, ano. Hmm. Hello everyone, magandang magandang umaga. Nakapag-exercise na rin kahit naglalakad ako. Mm, pinawisan. Sa totoo lang, hindi ako nag-jogging. Mm, content lang. <laughs> Hindi, biro lang yun ha. Mm. Maraming maraming salamat. Umabot tayo ng ten minutes. Mm. Meron na naman akong maipost. Mm.
Dito ako sumayaw. Dito, pag ano sumasayaw ako dito. Mm. Mm. Ayan. Tan tan tararararan tan tan tararararan tan tan. O siya, bye-bye na guys. Maraming maraming salamat po. Bye.